Teka, ba't nasa kabundukan na naman tayo? O siya, wala nang tanong-tanong. Tara, samahan nyo kaming tuklasin ang isa sa mga natatagong paraiso dito sa kabundukan ng Bongabon, Nueva Ecija. Sir, good morning. Mga halimaw tayong kasama, oh. 6:30 na umaga, dito na nga kami nagkita-kita sa may clock tower dito sa may San Miguel. Medyo late na yung take off namin kasi medyo may mga na-late sa meet up. Siyempre, hindi namin naaminin na kami yun. <laughs> Bale, 13 motor kami at 10 small CC na motor at 3 big bike. Ngayon lang ulit kami nagkita-kita buhat nung summer. Kaya excited ang lahat para sa ride na to. Siyempre, bago lumarga, kailangan muna nating magdasal. Para na rin sa guidance natin at sa mga dadaanan natin patungo sa ating pupuntahan. Siya nga pala, bago nga pala yung top box namin. Pero di po namin pinagyayabang. Tatapatan lang talaga ng camera. <laughs> De, joke lang po. <laughs> Dadasal eh.
Pagkatapos na ilang oras na pagmamaneho, narating na nga namin itong bayan ng Bongabon. At hindi namin alam, nagsipaghintuan pala yung mga kasama namin doon sa may arko. Nagdire-diretso nga ako ng pagdadrive. At di ko rin nga alam na sumusunod pala sa akin si Doc Nina. Kaya nung naligaw ako, naligaw na rin siya. <laughs> Nakarating kami sa may papunta ng Rizal. So, hinabol ko kagad si Doc Nina para sabihin na naliligaw kami. Yun pala, hinihintay pala kami sa arko, pero nakalagpas na kami sa arko ng Bongabon. <laughs> After ng ilang minutong paghihintay at pagkukontakan sa messenger, dito na kami nagkita-kita sa may paanan ng bundok paakyat ng Bongabon. At syempre, excited ang lahat para sa banking-bankingan kasi lahat kami nakamotor. Isa nga pala sa amin nakakotse, si Sir Jerry, kasama kasi niya yung pamilya niya. Kaya syempre, siya nagdala ng mga kaldero, lahat ng kasangkapan na gagamitin sa gagawin namin. Nandyan lahat sa kotse niya. <laughs> Kotse ka pa. Pagkatapos mamahinga saglit, eto na nga, take off na kaming lahat ulit. Papunta sa aming destinasyon, ang Camp Paraiso. So ilang minuto na lang yon magmula doon sa hinintuan namin. Kaya tara, enjoy natin yung daan paakyat doon.
At tapos hiluhin sa bundok, madadaanan nyo naman to isang napakagandang ilog dito. Labi River ang pangalan ng ilog na to. Maraming mga cottage dito at saka nililiguan din ng mga dumadayo dito. Kaya lang hindi na kami bumaba, dito lang kami sa tulay. Picture picture, saka tanaw-tanaw. Kasi maganda rin kasi spot na to eh. Tingnan nyo, kitang-kita yung mga bundok, tabing bundok kasi eh. Magmula sa tulay ng Labi River, ilang minuto nga lang at narating na namin tong aming pakay dito, ang Camp Paraiso. Karamihan sa amin dito ay first time makakarating dito at makakapasok. So, excited kami kung ano ba ang meron sa loob ng resort na to.
Iba yung lamig dito sa loob. Pag nasa labas, init.
Pinalalambot yung itlog eh. Lakas.
Sarap maglakad.
Ay, sabi niya, Diyos, pag maliligo, may bayad pa rin. Wala naman.
Joshua, tumatag ka na ngayon.
Parang ano nga eh. Parang running water. Epe! Hooray!
Ah, dito galing nga, oh, sa ano.
Parang may amoy. Wala, wala kaya. Hindi, hanggang alas ako parang nagbasa kahapon. Ay, binabalik ko statistic tayo kung paano Oo.
Wala.
Basta may pattern, parang nakikita mo naman eh. Sasabihin naman, compute the two-way ANOVA. Babalikan mo lang naman
Masarap na ito sa rin magkape agad eh, no?
Oo, kape na agad.
Oh.
Pagka hindi naligo, may kuwan.
Doon, bura ako ng bura kahapon.
Buni sa kuwan.
Ako nang iyak. Ha? Baka doon pinagyan ako ng MC na sa cofre na.
Hindi ra ba overnight pantinda?
Ano akala nyo? Titingnan nyo lang yun pag wala kayong pambayad.
Ano ba kayang video okay? Pati tayo lumipat sa malaki. Gusto ka, natapakan na kita.
Pagkaraang mamahinga at makapaglibot-libot saglit, heto na at nagkainan na. Tanghali na rin kasi saka medyo gutom na rin. Kasama na yung almusal at tanghalian sa kinain namin na to. Kaya, sige, banat!
Uwi na. At ayun na nga, natapos na naman ang isang araw ng ating paglalakwatsa kasama ang tropa. Dahil first time namin dito, sinulit namin ng maghapon, ligo, kain, kung ano-ano pa. Siyempre, hindi ko na binidyohan para naman ma-enjoy namin yung pagpunta dito. Para sa mga kaibigan na gustong pumunta rito, try nyo kasi sobrang saya at sobrang ganda ng lugar. So paano? Nandito na naman tayo sa huling bahagi ng ating kwento. Maraming salamat sa pagsama nyo at panonood nyo. Maraming salamat din kung nakaabot kayo sa part na to ng ating video. Hanggang sa susunod na lang ulit mga ka-adventurista. Asahan nyo na marami pa tayong mapupuntahan at pupuntahan. Maraming salamat din sa ating mga nakasama dito. Laging game na game kung ano man ang ating gagawin. Sabi nga nila, kung stress ka, edi mag-ride ka. Paano? Kita-kits na lang ulit sa ating susunod na gala. Adios!